What's up mga guys? So nandito nga pala ako ngayon sa tambayan guys. So tingnan naman itong tambayan namin guys, binaha na rin. So dito ako, pumunta ako dito ngayon sa tambayan namin. Nga guys, so galing pa akong trabaho ngayon guys. So pumunta na ako dito sa tambayan namin guys. So dito. Yan, so pabalik na rin ako ngayon guys kasi malapit na guys mag-alauna. So tara guys, samahan niyo ako, let's go. Ito nga guys, pauwi na ako ngayon guys. So tingnan naman itong tambayan namin guys, binaha na rin. So yan, so tamang ingat na tayo guys kasi ang tubig guys, ang lupa, yung tawag nito madulas. So yan nga guys. So, tamang ingat lang tayo kaya baka madulas tayo. Ayan. Kahit dyan sa loob ng bahay nila guys, naabutan na rin ng tubig. Ito nga guys, pauwi na ako ngayon guys. Ayan, so tingnan naman daan natin tubig. Ayan. Ayan guys. So tingnan naman daanan natin guys. Ayan, so ito nga pala yung nililiguan ko guys. Baha na rin yung balon. Ayan. So tamang ingat lang tayo guys. So tingnan naman dito guys. So dito ako naliligo pero ngayon baha na. Ayan. Ayan guys. So dito nga pala banda guys. So wala masyadong tubig dito banda. Ayan. So wala masyadong tubig dito. Doon pa sa labas sa may kalsada may tubig na doon guys. So ito palabas na ako ngayon. Ayan. So wala pang tubig dito banda dito. Wala. So doon sa kan guys, doon sa kalsada paglabas natin dito ngayon may tubig na yun. So tingnan nyo. Dito guys, walang tubig guys.
Wow.
Ayan, walang katubig-tubig dito. Pero pag makalabas ka na doon banda guys, so guys, pag makalabas ka na dyan, may tubig na yan dyan guys. Ayan o. Kitang-kita na yung tubig guys. So ayan o. Ayan. So yun yung tubig guys. Ayan, so tingnan nyo guys oh. So ito na nga yung tubig guys. So tingnan nyo naman. Ano, sobrang lalim guys. Ayun. So tingnan nyo guys, yan. So yan guys. Ayan, so na muntik na malapit na maabutan yung aking short. So ayan guys. So tingnan naman ang tubig sa likod ko guys. So yan o. Ayan, sobrang taas ng tubig guys kasi malakas yung ulan kagabi. Ayan, so papunta na pala ako sa trabaho ngayon guys kasi baka na late na ako. Doon na yung kuan kasama ko guys na magtrabaho. So tara guys, samahan niyo ako guys. Let's go. So nandito na pala ako guys. So dito nga pala ako nagtatrabaho guys. So diyan. Dito na ako guys, nakadating na nga ako sa trabahoan ko guys. So ayan, wala pa dito yung kasama ko. So dito lang muna ako guys sa labas. So ayan. Ayan.
At dito nga mga guys ay nakarating na rin kasama ko mga guys na magtrabaho guys. So yan nga pala si Uncle guys. So yan nga pala yung kasama ko ngayon sa pagtatrabaho mga guys. So ito nga pala yung dampa ko mga guys. So yan, so dapat tamang ingat lang tayo. So dito nga pala mga guys, nakapunta nga pala ako sa taas ngayon guys. So dito nga pala ako ngayon sa taas mga guys kasi akong tagahatid ng mga gamit niya guys. So tingnan naman to guys dito guys. Ako ang tagahatid ng gamit ni Uncle guys. Yan. So kung ano yung mga sinasabi niya guys, binibigay ko sa kanya guys. Yan.
Kaya iniipon ko yung mga gamit dyan guys para di na tayo malito guys kung anong kukunin natin. So ganyan, tamang trabaho lang muna tayo guys. Dapat masipag tayo guys. So yan. So tamang vlog lang rin tayo mga guys. Ayan, so pasensya na kayo sa baha na nakita nyo kanina. So dito guys, ina-arrange ko nga itong mga kakailangan na gamitin mga guys. So para di na tayo malito kung ano bang kukunin natin dito. So yan, ina-arrange ko at yan guys, manood lang kayo dyan guys. At ito, panoodin nyo na itong video natin guys. Salamat mga guys. So ito nga mga guys, so ito na nga yung sinatrabaho namin mga guys. Ito na nga binibilisan namin sa pagtatrabaho mga guys kasi hapon na rin mga guys. So ito, inalis na nga pala namin tong mga natirang takip dito guys. Itong natirang mga kahoy dito guys para malagay na natin ito. So ito na nga pala yung natapos namin na nalagay na namin guys ng parang kuan guys, yan o, yung takip niya guys para maganda siya tingnan mga guys. Di ko alam kung anong tawag nito guys kasi di naman ako panday. So yan guys, malalay lang talaga ako dito. Yan, para may income din tayo kahit papano.
Ayan, so ito pa yung isa, di pa namin natapos. So yun na pala yung natapos namin kanina guys. So yan na. So ito pala yung tatapusin pa namin ngayon.
Wow.
At dito nga mga guys ay balik na naman tayo sa taas mga guys. So yan, kailangan kasi natin bumalik sa taas mga guys para merong mag-alalay kay Uncle guys. So para merong maghatid sa kanya ng mga gamit guys kasi kailangan niya na mahatid yung mga gamit dito sa taas. At kailangan natin mabigay sa kanya guys para di na siya umakyat. So tayo na yung umakyat guys para di na siya mahirapan. So ito, sander, kinuha ko para kung anong kanya guys, mabibigay natin sa kanya guys para di na siya mahirapan, di na siya baba-akyat guys. So kaya umakyat na tayo mga guys. So yan guys, so tingnan niyo, manood lang kayo mga guys. Ganyan talaga ang magkuhan guys, kailangan natin maghanap ng pera para may pangtulong tayo sa magulang natin. So yan, tamang trabaho lang tayo dyan guys, kaya di tayo marunong. So alalay lang tayo dyan mga guys. So dito nga mga guys, so yan, kailangan lang natin guys, dapat di tayo matakot guys kahit mataas to mga guys. So yan, so tingnan niyo naman guys, naghihiga na ako guys. Yan, pero dapat lagi tayong mag-ingat guys para di tayo madisgrasya mga guys. So yan, so naghahawak ako dyan guys. Mataas kasi to guys, so kaya kailangan natin maghawak na mabuti mga guys. Ayan, so inaabot ko pala yung mga gamit dyan na welding. So yan, nagwe-welding kasi si Uncle guys. So ito yung, ako kasi yung alalay lang dito guys. So yan, kailangan natin ibigay yung mga gamit na kinukuha niya guys. At kailangan natin tulungan guys para madali lang matapos ang ating project mga guys. So yan, so ito inabot ko sa kanya yung mga Kailangan niya guys. So sander at saka yung welding. So yan mga kailangan niya yan at saka plies. So yan nga guys, so yan nga ang trabaho ko bilang isang alalay mga guys. So yan, so dito lang muna tayo mga guys. So maraming salamat pala sa mga nanonood ng aking video mga guys. So thank you, thank you pala sa mga nagsusubscribe sa aking YouTube channel. So maraming salamat guys. Sana hindi kayo sumawang magsuporta sa akin. So hanggang dito lang tayo guys. At maraming maraming salamat guys. Thank you, thank you. Bye bye.